Tagal pa, Ma. Huwag ka muna.
Hindi, okay na yan. Pwede ko namang yan. Ayan, maliligo si Blue. Ay, Blue.
Blessy?
<laughs> Sorry, sorry naman. Maliligo si Blessy. First time niyang maligo. <laughs> Kaya kailangan kuhanan ko. Cha chara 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 cha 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 chara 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 cha chara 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 cha chara
Guys, Charot,
cha cha cha.
Salamin, salamin.
<clears throat> Anong salamin?
Ito.
Yan, bago tong car wash.
Mist. Uy.
Woo!
Saan ba ako nagpunta na ano, na car wash na ang haba-haba? Saan yun?
Oh.
Haba.
Dilim.
Ba't yung likod hindi natamaan?
Saan?
Ah,
Daddy! Ang dilim. Parang bagyo. Hinihilot talagang mabuti. <laughs> Wow. Matanggal kaya ang libag ni Blessy. <laughs> May ganun ba? Oh? <laughs> Ano yan?
Pamunas.
<laughs> Ang galing. Pamunas ba yan?
Ang gara. <laughs> Parang di naman napunasan eh. Oh, galing. Good job. Ayan, tapos na. Wala na yung $17 ko. <laughs> Good job.